For today's ganap nga, ay maaga nga akong gumayak at gumising para linisin nga ito sa sasakyan na dadalhin ko dahil magbabiyahe nga ako ngayon papunta nga sa Samgyhan namin. Bago nga ako makarating ng Samgyhan namin ay marami pa nga akong dinaanan at pinuntahan dahil marami pa rin akong kailangan na sikasuhin. Diyos ko, kaaga-aga, gamit na gamit ang aking katawang lupa, naksyuta. Pero alam nyo ba, habang nasa biyahe pa nga lang ako, eh, ang utak ko ay nandito sa resto namin. Kaya naman tiningnan ko nga ang C C T V. Diyos ko, punong-puno na naman pala. Pero partida, anong mga oras na yan, ay kakabukas pa nga lang namin. Kaya naman dali-dali nung pagdating ko dito, ay nandito na agad ako dito sa trono ko dahil napakarami na nga tumatawag para nga magpa-reserve. Every two minutes nga yata ay may tumatawag at nagri-ring. Kaya lang pasensya na po kasi hindi kami tumatanggap ng reservation ngayon. Ang buong akala kasi namin ay kaya na nga namin tumanggap ng reservation. Kaya lang ayaw naman namin maging unfair sa mga naghihintay at matagal nang nasa pila, naksyuta. Kahit kasi tanghaling tapat talaga, eh wala nga silang katinag-tinag at talagang pinipilahan nila kami. Dahil sobrang dami nga namin customer araw-araw, eh nagkaroon na nga kami ng time limit na one and a half hour lang. Sabi ko nga sa kanila, kapag kaganito pa rin karami ang tao after ng one month, eh baka kunin ko na rin pati second floor, naksyuta. Yung ba, nakakatuwa lang din sa iba naming mga customer. Nagpupunta sila dito dahil din talaga sa akin at meron pa silang mga binibigay ng mga regalo. Tapos yung iba nga ay ayaw magsialisan at nakikipagkulitan pa sa akin. As of nine p m nga, ay ganito na nga ang eksena dito sa labas. Diyos ko, hindi pa kasi dumarating yung mga upuan na pinag-order namin. So ano ba sa tingin nyo? Dapat ko na bang kunin yung second floor? Naksyuta? Nakakatuwa lang din ngayong araw dahil napakarami nga nagse-celebrate ng mga birthday. Diba dati na pinapangarap ko lang na magkaroon nga ako ng restaurant tapos merong ganito na magse-celebrate ng birthday at magpapareserve nga ng napakarami. Sobrang saya talaga namin ni Bebo at napaka hands-on namin pagdating dito sa Samgyhan. Ang tama nga kayo ng rinig dahil pwedeng pwede kayo mag-celebrate ng birthday dito kahit gaano pa kayo karami. Mamaya nga itong tuwa ako dito sa aking pudrakals na si Angelo Mapagmahal dahil dinalhan niya pa nga kami ng Jollibee nito sa Angeline. Ay baliwaya talaga yung mudra ko, maka Jollibee pa Laguna. Dahil busy-busy pa naman yung mga customer namin at wala pa naman nangangailangan sa akin, eh sumimple na nga ako dito ng subo. Siyempre, kain-kain din pag may time, baka naman makaumatos ako sa pagod. Ay Diyos ko, hindi ko na nga magawang kumain sa kitchen dahil napakarami kong ginagawa. Matapos nga akong kumain ay nagbihis nga lang ako at naghilamos saglit dahil lumalangis na ako. Kaya naman natuwa ako dito sa bata na to dahil binigyan niya nga ako ng bracelet na ang nakalagay nga yung pangalan ko. Pero ayun nga, fast forward, pagkatapos na pagkatapos nga ng duty, ay nag-request nga sa amin yung mga staff namin na sila naman daw ang kakain. At dahil nakasurvive nga kami sa Sunday duty, deserve na deserve namin kumain ng masarap na Samgy. Ay Diyos ko, natawa naman ako sa iba kong staff. Ngayon lang rugo nila nasubukan mag-Samgy. Kaya daw pala panay refill ang mga tao sa kanila kasi masarap naman daw pala talaga. Naksyuta. Yun lang din kasi namin nasubukan kung gaano nga karami ang tao kapag kalinggo. Pero alam nyo ba, mag-aalas dos na nga na madaling araw ng mga oras na to. Alam nyo ba, yung pagod na nararamdaman namin ngayon, hindi lang parang isang linggo, parang buong twenty twenty-four na. Naksyuta.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in. Pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!